Pagluluto, hobby ko yan. Pero minsan, parang trabaho ko na rin. Libre pa, walang bayad. May reklamo pa minsan, di ba? Pero sige na nga, dahil mahal ko kayo, niluluto ko pa rin. Kahit minsan parang chef ako sa isang restaurant na walang day off at puro rush order. Pero sa totoo lang, gusto ko talaga magluto. Kapag nasa kusina ako, may peace of mind ako. Walang stress, walang ingay, maliban na lang kung may nagtatanong. May ulam na ba? Kahit kakalabas ko pa lang ng banyo. Sa bawat sangkap na pinipili ko, may halong effort. Hindi lang basta sawsaw. Hindi porke may toyo, suka, adobo na. Gusto ko yung may tamang timpla, may laman. Hindi yung basta makakain lang. Kasi para sa akin, ang pagluluto ay isang love language. Oo, kahit na minsan hindi nyo na-appreciate yung plating ko na parang masterchef. Pero sige, carry lang. Kapag nagluluto ako para sa mga mahal ko, para akong nagbibigay ng regalo. Pero hindi galing sa mall, galing sa puso, at minsan, galing sa pawis at luha. Literal. Kasi ang init sa kusina, besh. May mga araw na tinatanong ko sarili ko, bakit ko nga ba to ginagawa? Lalo na kapag ang sinigang kong pinaghirapan, tinanong pa ako kung may magic sarap. Pero yun nga eh, kahit ganun, tuloy pa rin. Kasi may kakaibang saya kapag nakita mong naubos yung niluto mo. Kahit wala man lang nag-thank you, minsan, okay na, basta busog sila. Minsan pa nga, ikaw pa ang huling kakain. Lahat kumain na, tapos ikaw yung parang staff sa event na kakain lang kapag break time. Pero yan ang love eh. Hindi mo kailangan laging sabihin I love you. Minsan, sapat na ang mainit na sinangag sa umaga. Ang totoo, cooking is my escape. Kapag bad trip ako, instead of mag-post ng rant sa social media, naglalabas ako ng sama ng loob sa sibuyas. Oh, di ba? Pareho rin namang may luha sa ending. Pero seryoso, sa gitna ng gulo, trabaho, at stress sa buhay, yung simpleng oras sa kusina, yun na yung peace ko. Kahit na minsan may sunog sa mantika o nabitin sa asin, yung effort, nandun pa rin. Kasi pagluluto, para sa akin, ay sakripisyo. At hindi lahat handang magsaing ng bigas ng six A M, ha? Hindi ito simpleng libangan lang. Isa itong expression ng care. Kahit hindi mo sinabi na miss mo ako, ipagluluto pa rin kita ng paborito mong giniling. Kahit na ang hilig mo ay yung ulam na ang daming hakbang. Yung tipong parang thesis ang preparation, sige lang. Kasi gusto kong makita kang nakangiti habang kumakain. At kung minsan may tira pa, wow ha, miracle. Lagay ko sa ref na parang ginto para bukas may breakfast tayo. Kaya sa huli, kahit napapagod, kahit nabibingi na sa tanong na malapit na ba, magluluto pa rin ako. Hindi dahil required, hindi dahil inaasahan, kundi dahil gusto ko. Gusto kong iparamdam sa mga tao sa paligid ko na, oy, mahal kita. Hindi mo man maramdaman araw-araw, pero tingnan mo yung ulam mo, nandyan ako. Kaya kung may kakilala kayong laging nagluluto para sa inyo, pakisabi naman ng salamat. O kaya, simpleng hug. Libre lang yon, unlike cooking na minsan ang mahal ng ingredients. Sa panahon ngayon, ang ulam na may effort, may puso, at may konting sarcasm, yan ang tunay na pagmamahal.